walay kumpas sa walay katapusan. Giampo namo kanimo ang amahan, na pinitanan amahan na sa gobyerno, na amu amo mga prapulisan, na sayo kami, na aduna pa'y matarong sa ilaha. Na sayo kami ang amahan, ng ilang kasing-kasing, ang ilang huna-huna, aduna'y konsyensya sa ilang mga kasing amahan isang may tungod amahan nagsalik sila sa ilang mga liter na wala ipulos sa mga liter amahan mga liter na gigamit lang ng kapulisan mihimo lang sila ng mga instrumento aron mabuhat buha o kakupo sa siyudad sa Dabaw di ako na mo kalimu di ang ilang kasintasin na sila Kalau tak nak dia pun siapa? Dia pun nama orang ni.